Miyerkules sa bulan, alauna hangtod alas 2 sa hapon.
Hello, good morning. I'm here na naman si Simplicio Camirino na mag-share nitong isang coins na hindi sa atin. Ito po ay coins sa from the other country. Bago sa lahat, kumusta kayo mga ka-YouTube? <clears throat> Naway nandyan tayo sa mabuting kalagayan. At naway gabayan tayo ni God na malayo tayo sa anumang kapahamakan. At maraming salamat nga pala sa suporta ninyo. Hindi dahil sa inyo, hindi tumataas-taas ang aking mga subscribers. Maraming salamat. Umabot na tayo sa 3K plus. At maraming salamat. Naway magpatuloy kayong mag-subscribe sa aking mga video at pag-likes at sa mga comments ninyo sa comment section. Maraming salamat at pasensya na po na hindi ko pa masagot ang ibang inyong mga comment sa comment section. At saka paki-press na rin po sa notification bell para naman po ma-notified ninyo, makita ninyo ang aking ibang mga video, ibang pang mga video. Maraming maraming salamat po. At balik na po tayo dito sa aking coins na isi-share sa inyo. Itong coins na ito ay from Hong Kong. Yan po. Ay, hindi pala Hong Kong, sorry po, from Singapore. Ayan po, from Singapore. At ginawa siya noong 1989. Yan po. 1989. Ganito para ang design ng coins ng Hong Kong, Singapore. Para kasing Hong Kong, kaya parang Hong Kong kasi kayo. Ano ba yun ang kanang lion ba yun na lumalabas ang tubig? Yan ba yun ang kwan? Ito pala ay lion naman to, at nakahawak ng ano ba tong imahe ito yung hinawakan nila. Yan po ang kanilang disenyo sa kanilang coins na anong coins to. At ang kanilang lengguwahe, ang kanilang letters ay kanila ring iba rin. Na buti na translate na dito sa Singapura. Kabutang Singapura. Tapos ano naman po ito, parang Chinese word. So ano ba? Singapore words. Tapos nakabutang din dito Singapore, Singapore.
Parang sa atin pagbasa Singa, sa Singapore coins. Yan po ang coins na ito. Ang coins na ito ay napakanipis. Yan po. At saka ang kanyang kulay ay kulay yellow. Parang gold plated siya. Hindi po ito gold, pero plated lang siya po. Ang ano to, ang coins na to. Yan po ang kanyang sign. Pasensya na po sa aking camera. Medyo hanap siya dahil ano tong cellphone kasi mamurahin lang. Yan po ang kanyang value. 5 cents. Yan po, 5 cents. At mayroon siyang imahe na parang dahon ng anong pangalan ng bulaklak na ito. Sa atin to, mahal na to ng mga bulaklak na ito, mga rare din ito, na mga very expensive flowers to na design nyo nila. Yan po ang 5 cents Singapore coins. Kung mayroon kayo nito, napakaswerte nyo dahil nakita ko sa ibang ano, napakamahal pala nito ng value nito sa ano, sa mga ibang nagkukulik nito. Napaka-rare, 5 cents. Baka mayroon kayo nito, napakaswerte na ingatan nyo dahil magagamit nyo rin yan pagdating ng panahon. At saka picturean nyo at i-post niyo para makikita rin sa mga malalaki, mga kolektor na coins na to. Dahil hindi natin malaman o ano, pag makita nila ay PM kayo at upang bilhin sa inyo. Ang sa akin po ay sa ngayon ay hindi po ako bumibili, kundi po ako po ay nagsishare lang sa aking mga nakukulik na mga coins na from my friends na binigay sa akin. At sinishare ko sa inyo na mayroon ako nito. At sa mga collectors, na mga malalaking collectors, baka gusto niyo to. I ready to sell to, these coins. I ready to sell. Baka gusto niyo to na coins na to. PM nyo lang ako. Ulitin ko, hindi pa ako bumibili. Ako po ay nagbibenta lang po ng coins. Kapag may dumating na coins sa akin, share ko sa inyo, baka nagustuhan nyo. Yan po. Ano pa? Sa mga kumukulik din, kung mayroon kayo nito, kagaya kong nagsimulang kumukulik, ingatan nyo, ibutay, ilagay nyo sa tamang lalagyan. Kasi may lalagyan kasi ito na parang plastic na round. Ako hindi pa ako nakabili dahil wala pang pambili. Na kulik ng kulik pa ako ng coins at nilagay ko sa lalagyan. At pagdating ng ano, ng panahon ay ilalagay ko sa tamang lalagyan.
Yan po. At saka sa mga nanonood, baka mayroon kayo nito, tabi nyo na. At saka paki-share na lang at saka paki-subscribe sa aking mga video at ano pa, paki-comments sa comment section at paki-press na rin sa notification bell. At maraming salamat po. Hanggang dito na lang. At naway, ano, naway pagpalaan tayo ng Maykapal sa araw-araw. At yan lang po, kung mayroon kayo ito, ingatan nyo at i-share nyo, picturean niyo at i-post para makita sa mga malalaking kolektor. Hanggang dito na lang. Bye-bye.